Tara, tulungan niyo ako magluto ng isa sa pinakamasarap na recipe ng ating paboritong baka. Worcestershire sauce, sugar, pepper, oyster sauce, lemon juice, ayan, luya. Gadgarin lang natin dyan. Konting-konti lang naman. So, halu-haluin lang natin gamit ang ating malilinis na kamay at i-marinate natin ng kaunti. Tapos, lagyan natin ito ng cornstarch. Set aside muna yan. Magsalang na tayo dito ng ating kawali. Ilagay na natin itong ating na-marinate na karne ng baka. Ayan. Prito-prito lang natin dyan. So, pan-fry lang natin yan. Ayan. So, napakasarap lang talaga nito. Yung amoy nito, masarap na masarap na. Dito na rin natin igisa itong ating sibuyas. Isunod na natin itong ating broccoli, garlic powder. Tapos itong ating konting-konting tubig para lang hindi ito manuyo. Magic sarap. Tapos itong ating snow peas, tapos yung bell pepper natin. Dapat tikman-tikman nyo rin. Ilagay na natin itong ating pinritong baka. Tingnan nyo naman. Ayan pa lang ay healthy-healthy na at napakasarap na. O diba? Ready na itong ating beef stir fry. Bye-bye!